Oh, harap? Wala, eh. hindi na yan haharap. Kasi okay. naka, ano na yan, eh. ganyan. Nakakaraan ako, no, sa... Unat. Ano pala? Kalating oras pala ito? Ayaw, na, ayaw Kaya, ko Kaya nga, pabuting na din <laughs> <nakikita. laughs> Hindi ay, natin nakikita yung pagbaba. Pati Bims, hindi natin pa May ilog pala dito. May ilog. Bibilis. Ay, Hi, oh, ay na hmm. ah, ha, ha, Ah, hmm. may ilog. Ah. May ilug. Ah, na. Okay, okay. Ikat mo na. Tapos iharap mo dota. Sa late ko to. Video edikana ni. Omo Sa naman. Kumana nga sayo. Hmm. Kanako bibili san eh. tayo sa post. Ganito ka lang Ayan ko ay, yung ay, eyeglass ko. Nagre-reflect. Oo, oh, okay. yung sa ano ba yung... I-transit. Kalating oras pala tayo. Kinuha ko yung ano... Ako yung baba. So Sabihan mo ako na ibaba, idaday... Ano. Ipag-pag-pag. Wala. Iikot lang siya. Iikot ah, lang ah? Ah, tapos ito na. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay, ay. Ito lang. Ay, ay. Ay, ikot. ay. Ay, ay. Ay, ay. Iikot na tayo. Walang nagbabantay dito ba? Bakit po yung pagbabanda doon? Doon sa may ano? Saan? Doon sa may High City. High City. Di ba may lakad doon? May lakad doon. Ito na nga. Dadaan na nga doon. Dadaan na nga doon. Ayaw Wala din naman. Monyos munyos. all 10 minutes. Haan? ka. May pantay dito isa, ayun no? oh. Okay, na Big game Jesus! Ah, <laughs> അതെന്താ ഇങ്ങോട്ട് വരാതെ വണ്ടി വരും. അയ്യൻ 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 വശത്തിൽ ചോദിച്ചതിന് ആകെത്തൊഴിച്ചേക്കാം.

sa pangikot. Ano sabi niya? Isa po daw. Pabalik tayo. Pabalik na. Pabalik na. na. Pabalik Eh hindi man Ano? Hindi ka tayo doon. Tulo man Ha? Tulo. Ang sarap sa labi. <laughs> Sino? Siya.

par Sa Sakay pa. Oo, sige. Hindi mo paano nandito ka sa loob. Paano mo? Wala na yung pawis ko sa kamay wala na. Wala na yung powers ko sa kamay wala na. Hay. Mm, kay ano dito tayo kagabi, ano? Yeah. Oo, oh, dyan tayo kagabi, yeah. oh, yan o, oh, yeah. yan. Yeah. In... Dyan sa nakakaway sa kita-kita si Mam dyan kagabi, makakaway. just go, Lord! Kaya lang alam mo na naman lang na ang kanda. na lang na naman na Thank <laughs> you. maliwanag siya kunti te. Oh, may ilaw dyan eh. Mm. Um. Sama dito lang ang chikana. Huh? Paikot Sama pala yun to. Yun. Ito yung cable car noon na tinitibara. Ede, eh, ede, ede. Ayun na naman, ayun na naman. Parang na na, ano, na, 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 na ano ako sa lalim ba? Uy, oh, ayun. Lalo ng periswelo. Ayaw ko ng periswelo. Kamakay. <laughs> na... <No. laughs> Pagbalagtot yung Ano kayang rollercoaster no? Ayun, sumakay ako sa rollercoaster. Ano? Kahit bayaran ako. Tatawag ka ko Bahala Kahit na, ayaw sumakay. Ano to daw? Paikot pala yun, to ganun. Tubig ba yan dyan?

idano na yung kuro samsher to, naman yung iba na yung Ay, na, hindi lang dito sa talaga dito. mas maabkis siya kisyo pagwag ay kita mo mga ng ng pang mga bundok na, ng ay na dito na tayo, yeho, ay tanse, na.

<laughs> mia, mia. Mia, mia. <laughs>